Ang kwentong ito ay tungkol sa isang taong nagtatrabaho sa isang planta ng freezer. Malapit nang matapos ang araw, halos lahat ay nakaimpake na at papalabas na. Nagkaroon ng aberyang teknikal sa planta kaya't pumunta siya upang suriin ito. Nang matapos siya, huli na ang lahat, nakaselyado na ang mga pinto at patay na ang mga ilaw. Natrap siya sa loob ng planta ng yelo buong gabi, walang hangin at liwanag. Tila ba'y tiyak na ang malamig na kamatayan para sa kanya. Lumipas ang mga oras. Bigla niyang nakita na may nagbukas ng pinto. Himala ba iyon? Pumasok ang gwardya bitbit ang flashlight at tinulungan siyang makalabas. Habang pauwi, tinanong ng lalaki ang gwardya, "Paano mo nalaman na nasa loob pa ako? Sino ang nagsabi sa'yo?" Sagot ng gwardya, "Wala po, sir. Mga 50 katao ang nagtatrabaho sa unit na ito. Pero kayo lang ang bumabati sa akin ng hello tuwing umaga at bye tuwing uwian. Nag-report kayo kaninang umaga pero hindi kayo lumabas, kaya ako'y nagtaka." Hindi alam ng lalaki na ang simpleng pagbati sa kapwa ay magiging dahilan ng kanyang kaligtasan. Ganoon din tayo sana. Huwag kalimutang bumati kapag may nakasalubong. Siyempre, kasabay ng isang mainit na ngiti. Hindi natin alam, baka ito rin ang maghatid ng himala sa iyong buhay.